Hindi umano nagsisisi sa uniteam si Presidente Bongbong Marcos. Wala umanong narinig si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na nanghihinayang si Presidente Marcos sa pakikipag-alyansa kay Vice President Sara Duterte noong twenty twenty-two elections. Paliwanag ni Castro, kung pagbabasehan ang ugali ng Pangulo, walang paninirang maaasahan mula sa kanya. Eh, wala naman talaga tayong narinig na mga pangbabatikos mula sa presidente doon kang V P Sara Duterte. Wala ngang salita, pero ang dami namang ginawa. Isa na dito ang pagpapaaresto kay uh, former President Rodrigo Roa Duterte. Ang pagiging hindi vocal ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa patuloy na bangayan o tensyon sa pagitan ng administrasyon at ni Pangalawang Pangulo Sara Duterte ay isang sensitibo at estratehikong isyu. Ang katahimikan ni Pangulong Bongbong Marcos sa gitna ng lumalalim na bangayan sa pagitan ng kanyang administrasyon at ni Pangalawang Pangulo Sara Duterte ay nag-iiwan ng maraming katanungan sa publiko. Bilang pinuno ng bansa, inaasahan ng sambayanan ang kanyang pamumuno at klarong panindigan sa mga isyong may malalim na epekto sa katatagan ng pamahalaan. Ang pananahimik ay maaaring ikonsiderang isang taktikal na hakbang upang mapanatili ang kaayusan at iwasan ang paglala ng alitan, lalo't may halong politika at personal na ugnayan sa pagitan ng mga Marcos at Duterte. Gayunpaman, sa kabilang banda, ito rin ay maaaring makita bilang kakulangan sa political will o leadership sa harap ng kontrobersiya.
Kung ang layunin ng Pangulo ay panatilihin ang pagkakaisa, dapat itong mapakita sa pamamagitan ng malinaw na mensahe ng pagkakasundo at respeto sa kapwa halal na opisyal. Ngunit kung ang pananahimik ay senyales ng distansya o kawalan ng suporta, maaaring ito'y magdulot ng mas malalim na hidwaan na makakaapekto sa epektibong pamamahala ng gobyerno. Sa isang demokratikong bansa, ang malinaw na komunikasyon at pananagutan ng mga lider sa publiko ay mahalaga. Kaya't nararapat lamang na magsalita at magbigay linaw ang Pangulo upang hindi mabalot ng espekulasyon at intriga ang usapin. Dahil sa huli, ang tahimik na lider ay maaaring ituring ng ilan bilang lider na umiwas sa responsibilidad.